Good morning mga idolo. So dito kami ngayon sa may Shell Iponan. Ngayong araw ang motorcade ng mga Joyride biker dito sa Cagayan de Oro. Kunti lang to. So sa ibang station meron limang station po dadaanan namin. So may mga biker din na Joyride biker din na nakaabang doon. At meron kaming special escort na galing sa RTA enforcer. Yan. So salamat kila sir. Yeah. <laughs> Para magiging legal yung motorcade namin. Kaway-kaway naman dyan. Ayun o. <laughs> Hey, hey muna, hey! <laughs> Yo! <laughs> Shell Iponan, Cagayan de Oro. So, ayan.
Okay na?
Okay, start na kami.
Yes. Go, go, go.
Let's go, let's go. Joyride, Cagayan de Oro. Let's go. Okay, let's go, let's go. Alright, ang ganda tignan. Sa likod, sa likod kayo, sa likod, sa likod. Wow, puro blue. <laughs>
Yeah, tuloy, tuloy, tuloy. Tuloy, tuloy, tuloy.
May mga nakaabang yo. <laughs> May mga nakaabang, nakaabang.
Sa likod, sa likod ha, dugtong sa likod.
Parami na parami. <laughs> Bawat ano, kanto, may mga nakaabang. So, andito na kami ngayon sa endpoint namin galing sa motorcade. So, maraming maraming salamat po sa ating RTA enforcer o yung escort namin. Sir, maraming maraming salamat po. Kumusta naman po yung ating motorcade kanina?
Okay lang sir, pero maraming motor.
Maraming motor. <laughs> Sir, maraming salamat. Ano pangalan mo, sir?
Jason sir, Bato Balonos.
Ayun. Kayo, sir, pangalan mo, sir?
Snow White.
Snow White? Ah, totoo pangalan mo, sir? Ah, call sign. Ayun. Maraming salamat sa ating masisipag na mga enforcer o RTA. Ayan, so tapos na po ang aming motorcade. Pahinga lang saglit, then merienda. Alright.